Sa kuan, niami karon sa KA Giawa. Inihaw, Pinoy Street Food, oh. Oh, wala mo ba kita, first time. Oh, na din sila, oh. Diya sa Mac Phillips Jefferson. Oh, may mga ano, may mga customers oh, kana sila oh, customers na sila kana oh.
Asa man ano ya?
Kana sila. Mga customers, oh, among sakyanan oh. Parking niyo. Sila po do, mga customers ni sila oh, nanga. Kumusta ang pagkaon?
Lami man kaayo pero okay ra kay.
Abi ko man restaurant, daman nila sa gawas diay niya, gamay kaayo. Gamay ka nga barbecue nara oh, si Sheena oh. Oh, nara oh. Sheena, kumusta? Sa kalami ni Datdat, siya siya. Ang sa kalami, siya siya, Datdat.
One serving, the 450?
Yes po.
Yeah.
Power load. Ay, lami kaayo.
There's five sticks po for 95 na lang.
Dito na nga barbecue ka.
Huh?
Ako, isa sa to.
No, for you?
Yeah, one piece for me.
So two barbecue and two hot dog.
Two pieces. Do I do? Yeah. Yeah, two hot dog. You can feed the dog. Then, buko pa. Buko pa daw. Ano ay buko pa no?
Oh, buko pa rin.
Luto dili to. Ha? Ah, ano na lang. Walang halo-halo? Ah, halo-halo na lang.
Oh, akin, saka ng
Ah, yung halo-halo lang. Oh. Imo.
siomai.
Oh, sige, vlog.
Ito po, Hindi po.
I-ano natin, may-ari ka? Ah, ano pangalan mo?
Carl po.
Pwede debit? Debit?
Cashier po ako.
Cashier.
Pwede debit?
Opo. Debit po. Sige po.
Ano pangalan nito?
Wala lagi ko.
Kay Gaw Inihaw po. Ito po. Pangalan.
AKA Giao Inihaw. Wow. Ah, movable para kay transferable.
Ha?
Movable kayo, mag-change ng address.
Ah, di po. Dito po kami regular. Wednesday to Sunday.
2 days pa kayo dito, one week na.
Every Wednesday to Thursday po.
Paano to?
5 days po kami every week.
Ah, 5 days.
Ah, Wednesday to.
Ah, confirm pay.
Oh, ganun ba oh, mga kaibigan?
Ano ko lang?
Mga kaibigan.
Eh, ganito?
Kasi every Thursday to Sunday po sila.
Sunday po. Okay.
Hey mga kaibigan, nandito po tayo sa aking bagong negosyo po. Ito po ay ang inihaw at halo-halo. Ang sarap po. Inihaw, ito po ang inihaw. Oh, i-video ko muna ito. Ito po ang inihaw plus halo-halo. So, come on, sakay na!